Mga kapatid, panoorin po natin itong naging uh, video ni Father Jeffrey patungkol po sa Sacrament of Confession. Akala natin ay simpleng pagsasabi lamang ng iyong kasalanan sa mga kaparian, pero ito'y may malalim pala na kahulugan. At ano pong naging pahayag dito ni Father Jeffrey? Panoorin po natin ito.
Ang akala tungkol sa confession na dapat po nating itama. Yun po ang iniisip ng iba, ng confession daw ay yung part na pupunta ka sa pare at sasabihin mo ang iyong, panga, iyong kasalanan. Hindi po yun ang ibig sabihin ng confession. Parte po yun, pero maliit lang na parte yun. Pagpupunta po tayo sa Catechism of the Catholic Church, babasahin po natin, makikita natin na meron pong limang pangalan ang sakramento na ito. Una is conversion, Sacrament of Conversion. Pangalawa is Sacrament of Penance. Pangatlo is Sacrament of Confession. Pang-apat is Sacrament of Forgiveness. Panglima is Sacrament of Reconciliation. If we combine all these names, makikita po natin na ang confession pala ay sakramento na mahabang proseso. Magsisi ka after you examine your conscience using the Ten Commandments, Five Tenets of the Church, Seven Capital Sins, or other ways na ma-examine mo yung conscience mo. And then you go to a church and ask for forgiveness. And then the priest will give you the absolution after advising you kung ano yung gagawin mo para hindi ka na magkasala. And then you do your penance. So yun yung proseso. Hindi lang pala yung part na pupunta ka sa pare ang confession. Pag yun lang ang confession, mali na po talaga. Kaya brothers and sisters, sana po alam natin na ang confession ay mahabang proseso at parte lang yung maliit na yon na sa pupunta ka sa pare at sasabihin mo yung kasalanan mo.
So yan po mga kapatid, no? Napakalinaw po ang naging pahayag po dito ni Father Jeffrey na may malalim pa pala na kahulugan, no, ang pagsasabi ng Sacrament of Confession. Ang usual po na paglapit natin sa ating mga kaparian, na pagsasabi ng ating mga kasalanan at bibigyan tayo ng kapatawaran, no, sa kapangyarihan ng ating Panginoong Hesukristo, ay may malalim pa pala, no, at may binubuo na mga iba't ibang proseso, no, patungkol po sa Sacrament of Confession, na kung saan ito po isang mahalagang bahagi po nating buhay, na, nating buhay bilang isang Kristiyano, na kung saan naglalayon po na magbigay ng kapatawaran sa ating mga kasalanan at magbalik loob po tayo sa Diyos. At yun nga po, no, sa nabasa po ni Father Jeffrey in the Catechism of the Catholic Church fourteen twenty-three to twenty-four, na ang sakramento po ng confession ay may mga bahagi o proseso na nagbibigay linaw sa buong seremonya pong ito. At uh, ito pong ating tatalakayin ngayon, ipapaliwanag po natin ang iba't ibang bahagi na ito at uh, saan ba ito sa Biblia at ito ba'y nakakatulong, no, sa ating pananampalatayang Katoliko? Well, panoorin po natin ang episode na ito at samahan niyo po ako sa ating live natin to.
Hi there, this is Mister Curious Catholic. Hi there, this is Mister Curious Catholic, ang inyong lingkod at kapanalig na magbibigay sa inyo ng mga kasagutan sa mga katanungan na matagal ng bukang bibig sa ating pananampalatayang Katoliko na hatid lang naman ay pag-ibig.
Maling akala tungkol sa confession na dapat po nating itama. Yun po ang iniisip ng iba na confession daw ay yung part na pupunta ka sa pari at sasabihin mo ang iyong, panga-, iyong kasalanan. Hindi po yun ang ibig sabihin ng confession. Parte po yun, pero maliit lang na parte yun. Pagpupunta po tayo sa Catechism of the Catholic Church, babasahin po natin, makikita natin na meron pong limang pangalan ang sakramento na ito. Una is conversion, Sacrament of Conversion. Pangalawa is Sacrament of Penance. Pangatlo is Sacrament of Confession. Pang-apat is Sacrament of Forgiveness. Panglima is Sacrament of Reconciliation. If we combine all these names, makikita po natin na ang confession pala ay sakramento na mahabang proseso.
So ayan nga po mga kapatid, no, napapasaloob pala no, sa sakramentong ito ang limang prosesong ito. At ito nga po ang ating tatalakayin ngayon upang mabigyan natin ng kaliwanagan, no, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na madalas ay lumalapit lamang sa sakramento ng confession, ngunit hindi talaga lubos na nauunawaan ang proseso nito. Now, again, no, ayon po sa katekismo ng ating simbahan in fourteen twenty-three to fourteen twenty-four, ito po ay may anim na bahagi o proseso na nagbibigay po linaw sa buong seremonya ng Sacrament of Confession. At ano pong anim na ito? Again, nandito na po, no? Pinakita na po ni Father Jeffrey na mayroon pong uh, Sacrament of Conversion, Sacrament of Penance, no, Sacrament of Confession, Forgiveness, and Reconciliation na napapasaloob, no, sa buong sakramento ng kumpisal. Isa-isahin po natin ito upang mabigyan po natin ng linaw at uh, saan ba natin ito maaring ibatay, no, sa Biblia, at ito ba again, no, ay uh, isa ba sa mga kautusan ng ating Panginoon, isa ba sa mga uh, habilin, no, ng ating Panginoon upang gawin? Well, makikita po natin mamaya. So nandito nga po mga kapatid, no, una sa sakramento, sa prosesong ito ay itong tinatawag natin na conversion. So o pagbabalik loob, no? Ano po ba ito? Ito po ang proseso ng tunay po na pagsisisi at pagnanais na magbago. So ito po ay nangangahulugan ng pag-amin, ng pagkakamali, at pagnanais na magbago para sa mas ikabubuti. So sa Biblia nga po may konsepto ng pagbabalik loob na kung saan makikita po natin, no, sa napakaraming talata ng Biblia. Ngunit I will just give you these two verse, no, verses sa Biblia na makakatulong sa uh, patungkol po, no, sa tinatawag natin na conversion, na isa sa mga proseso ng tinatawag natin ng Sacrament of uh, Conf- Confession. Una po dito ang Luke chapter fifteen verse seven.
Na kung saan sinasabi po dito na si, ng ating Panginoong Jesucristo, sinasabi ko sa inyo sa gayon ding kaligayahan ay magkakaroon ng kasiyahan sa langit sa isang makasalanan na nagsisisi kaysa sa siyam na put siyam na matuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi. So yan po, no, isa po yan sa verse, no, sa Biblia na nagpapatunay talaga na nais ng Diyos na ang tao ay magsisi. There, that uh, ang tao, again, no, ay magkakaroon ng conversion, no, ng uh, kanyang puso at isip, no, sa mga maling ginagawa. So ang paglapit po sa sakramento ng kumpisal ay again ang intensyon ng isang tao ay naging kaugnay na po doon ang pagbabalik loob sa ating Panginoon. At sinasabi nga po dito, no, sa ebanghelyong ito, Luke chapter fifteen verse seven, na walang katulad ang kaligayahan, no, na doon sa kalangitan sa mga ta- uh, sa sa taong lumalapit sa Diyos upang magsisi, no, upang uh, gano, uh, mabago ang kanyang buong puso at isip na lumapit sa Diyos at humingi ng kapatawaran. So napakalinaw po yan na sinasabi sa Ebanghelyo, Luke chapter fifteen verse seven. At kahit po, no, sa mga gawa ng mga apostol, kung babasahin po natin na isa po sa naging uh, katuruan nila, no, in uh, Acts chapter three verse nineteen, sinasabi po dito na kaya't magsisi kayo at magbalik loob upang ang inyong mga kasalanan ay mapawi. So ito nga po mga kapatid, no? Again, part ng tinatawag natin na conversion, no, pagbabalik loob, no, sa Diyos ay nagsisimula po sa pagkilala sa mga kasalanan natin at pagtanggap ng pangangailangan para sa pagbabago. So yan po ang pinapahiwatig, no, ng uh, unang prosesong ito sa Sacrament of Confession. Na inakala po natin na akala natin makala, makapaglapit lang po tayo sa ating mga kaparian, that is already enough. But then again, uh, hindi natin namamalayan na there is already conversion, no, sa ating sarili. The intention na nais nating baguhin ang ating puso't isipan sa mga maling ginagawa natin at nais nating magbalik loob sa Diyos. Pero sa mga kapatid po natin na lumalapit lamang sa sakramento ng kumpisal at walang nangyayaring conversion sa kanilang sarili, no, lumalapit lamang sa sakramento ng kumpisal upang mapatawad ang kanilang mga sala, mga kasalanan, ngunit ayaw naman nilang magbago, ayaw naman nilang bayaan, no, ang kanilang mga maling ginagawa, ang kanilang mga kasalanan na nagawa, wala pong confess- confession na nangyayari at hindi mo natanggap ang sakramento na iyan. So, unang proseso po, no, sa paglapit natin sa sakramento ng kumpisal, There should always be conversion, no, sa ating sarili. Pagbabalik loob na talagang bukas sa ating puso't isipan ang pagbabalik loob sa Diyos. So unang proseso po yan ng Sacrament of Confession. Tumungo po tayo sa, dalaw- sa ikalawang proseso nito, yung tinatawag natin na penance, no, or penitensya, na kung saan ito po ay isang uh, spiritual act, no, o pagsusumikap na uh, ipinapataw upang ipakita po ang tunay na pagsisisi at pagbabalik loob, no, or pagbabago, na kung saan sa Biblia po ay maraming pong naugnay sa mga gawain po nito, no, sa penitensya na kasama po or kaakibat po sa proseso ng sakramento ng kumpisal, no, pag-amin at pagsisisi. Halimbawa na lamang po, no, yung sinasabi po dito in Matthew chapter three verse eight, na sinasabi po dito, kaya't gumawa kayo ng mga karapat-dapat na bunga ng pagsisisi. So, ang nais ng Diyos ay magsisi tayo sa ating mga kasalanan, ngunit dapat may kaakibat po ito na penitensya, no? Ang ating paglapit na mismo sa sakramento ng kumpisal ay isa na ring bahagi ng tinatawag natin na penitensya. Because you, again, no, you exert effort sa pagpunta sa kumpisalan upang humingi ng kapatawaran, no? Nagbiyahe ka pa, no? Uh, binigay mo ang iyong uh, buong oras para doon sa sakramento ng kumpisal. Well, consider that as a penitence, no? Penitensya, pag-aalay ng iyong sarili, ng iyong buong puso, buong oras doon sa sakramento ng penitensya, na kung saan pangalawang bahagi po ito ng tinatawag natin na sakramento ng kumpisal. Kung kaya't sabihin na natin, no, na sa pagkakataon na magkakasala ang isang tao, at again, yung pagkakataon na paglapit sa Sacrament of Confession ay parating natatabunan ng mga uh, iba't ibang gawain, no, ng uh, iba't ibang schedule na hindi ka na nagkakaroon ng oras na makapunta sa Sacrament of uh, Confession or makatanggap ng sakramento ng kumpisal, ay again, no, isa sa mga maaring dahilan, no, na kawalan ng penitensya. So, kung kahit ano pa yan, no, uh, as long as nais mo na humingi ng kapatawaran sa Diyos, lumapit sa sakramento ng kumpisal, kahit ano pa yan, no, kalaki ng mga uh, gawain, no, na inaatas pa rin, na inaatas sa iyo, no, sa pagkakataon na yan. Ngunit sa pagkakataon na yan, nais mong lumapit sa Diyos, mahing, mahinga ng kapatawaran ng iyong mga kasalanan, well, it's up to you kung gagamitin mo yan as part of your penitensya or pen- penance doon sa nagawang kasalanan. So marahil, uh, hindi naman Hindi naman po uh, buong pagkakataon, no, or buong araw kakainin ng oras mo sa paglapit lamang ng sakra- sa sakramento ng kumpisal. But then again, no, sa simpleng bagay ng paglapit sa sakramento ng kumpisal, sa, sa maliit na oras na inilalaan mo, no, sa paglapit sa sakramento ng kumpisal, pinapakita mo na, no, ang tunay na penitensya na nais mong mahingan ng kapatawaran ang iyong mga kasalanan kung kaya't lumalapit ka, no, sa sakramento ng kumpisal, no, doon sa kumpisalan upang mahingan ng kapatawaran ang iyong mga kasalanan. At ito nga po yung sinasabi sa Ebanghelyo in Matthew chapter three verse eight na sinasabi po dito, nag, kaya't gumawa, gumawa kayo ng mga karapat-dapat na bunga ng pagsisisi. So isa lamang po yan sa mga aksyon, simpleng aksyon na maaaring gawin natin upang maipakita natin ang ating uh, tunay na pagsisisi sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga gawaing penitensya. Isa, isa lamang po yan. At kagaya rin po ng sinasabi ni San Pablo in Second Corinthians chapter seven verse ten, verse ten na sapagkat ang kalungkutan ayon sa Diyos ay nagdudulot ng pagsisisi sa kaligtasan na walang pagsisisi, ngunit ang kalungkutan ayon sa sanlibutan ay nagdudulot ng kamatayan. You see, kung inaalay mo po ang isang gawain, no, ang iyong oras, ang iyong ginagawa, no, bilang penitensya sa kasalanang nagawa para sa Diyos, no, para mahingan ng kapatawaran ng iyong mga kasalanan, and you offer ang mga sakripisyo na yan, no, ang penitensya na yan na inaalay mo sa Diyos, yan ay nagbubunga ng kaligtasan, kagaya nga po ng sinasabi ni San Pablo. Pero kung ang penitensya na ginagawa po natin ay para sa sanlibutan ito, sinasabi nga ni San Pablo ay nagdudulot lamang yan ng kamatayan. So, doon po tayo, no, sa mga uh, sakripisyo na, na ginagawa natin or penitensya na ginagawa natin na nagdudulot sa atin ng kaligtasan. At sa simpleng paglapit po ng sa, sa sakramento ng kumpisal, no, ay again, isa na po sa mga penitensya na ginagawa po natin. Nilalaan natin ang buong oras natin, no, binibigyang oras natin ang uh, ating sarili, no, upang mailapit sa sakramento ng kumpisalan at again, no, maibalik ang relasyon natin sa Diyos. Isa po sa napakagandang uh, uh, paraan, no, ng pagpapakita ng penitensya. Ang penitensya po ay hindi lamang panlabas na pagkilos. No? Tandaan po natin yan. Kundi isa po itong pagpapakita ng taos-pusong pagsisisi sa Diyos. So sa mga kapatid po natin, marahil isa rin po ito sa mga paalala sa atin na hindi lang basta-basta pumunta sa sakramento ng kumpisalan and then you ask forgiveness, no, sa sa Diyos upang mahingan ng kapatawaran o mabigyan ng kapatawaran ng iyong mga kasalanan without, no, uh, dumaan, no, sa prosesong ito, which is the sacrament or ang penance, no, or penitensya. So, kahit na lumapit po tayo directly at mag-confess ng ating mga kasalanan without this process na maipakita po natin ang penitensya, no, ang uh, pagsisisi ay walang silbi pa rin, no, ang ating ginagawang uh, ang ating ginagawang pagsisisi or ginagawang uh, paglapit sa sakramento ng kumpisalan. Isa lamang po yan, no, sa proseso. Pangalawang proseso, itong tinatawag natin na penance. Okay? So tungo po tayo dito sa pangatlong proseso, no, sa nabanggit po ni Father Jeffrey na mababasa naman natin sa Catechism of the Catholic Church fourteen twenty-three to twenty-four. Ano pong pangatlong ito? Dito na po pumapasok ang uh, salitang confession. Confession or pag-amin, no? Inaamin natin ang ating mga kasalanan. At sa tahasang pagsabi po ng ating mga kasalanan sa ating mga kaparian na kumakatawan sa Diyos, again, ay doon natin ipapakita, no, ang tapat na pagsisisi at paghingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Sa Biblia nga po, mayroon pong uh, uh, importance itong pag-amin, no, na kung saan ay uh, makikita po natin, no, sa talatang ito in first, uh, first letter of John, uh, chapter one verse nine. Dito po sinasabi, kung tayo'y magsisi sa ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan at upang tayo'y linisin sa lahat ng kalikuan. You see, kung tayo'y, no, magsisi sa ating mga kasalanan at tapat, no, na nagsasabi uh, talaga ng ating mga kasalanan na nais natin mabigyan ng kapatawaran ng Diyos, ang Diyos po ay makatarungan at agad-agad itong bibigyan ng kapatawaran. So malinaw naman po yan, no, na sinabi ng ating Panginoon, no, sa kanyang mga apostoles, isa po sa sakramento talaga na ibinigay ng Diyos sa mga apostoles, ang patatawarin ninyo sa lupa ay patatawarin din doon sa langit. Isa lamang po yan sa obligasyon na ibinigay ng Diyos, ng ating Panginoong Hesukristo sa ating mga kaparian. Dahil napakahalaga po, no? Napakahalaga ng sakramento ng kumpisal na ito. Alam po natin na tayo'y napawi na, no, ng ang, ang, ang kasalanan, ang masamang epekto, no, ng kasalanan sa atin dahil mismo sa pagpapako ng ating Panginoong Hesukristo sa krus, no, pag-aalay ng kanyang buhay upang again, no, mabayaran ang ating mga kasalanan.
But then again, no, dahil sa ang tao ay nakakagawa pa rin ng kasalanan, hindi naman po uulit-ulit, no, ang ating Panginoong Hesukristo upang magpapako ulit, because no, one offering, no, is enough already upang mabayaran ang lahat ng mga kasalanan. So that is already the gift of God. But then again, sa mga tayo po, no, tayong mga mananampalataya na nahuhulog minsan sa kasalanan, sa papanong paraan pa kaya tayo mapapatawad, no? Well, wala na po, no, wala nang ibang paraan maliban po sa sakramento na ito na binigay sa atin ng Diyos upang mabigyan ng kapatawaran ng ating mga kasalanan. Na kung saan ang paglapit mismo sa mga kaparian, sa ating mga kaparian ay isa po sa paraan, no, upang matanggap po natin, matanggap natin muli, no, ang kapatawaran ng ating Panginoong Hesukristo. Because that is again, no, isa sa mga inatas ng Diyos mismo sa ating mga kaparian, no, ang patatawarin ninyo sa dito sa lupa ay patatawarin din sa langit. So, ito po ay pumapatungkol, no, sa obligasyon ng ating mga kaparian upang mabigyan ng kapatawaran ang ating mga kasalanan. Kung kaya ito din po ang sinasabi, no, ng Biblia sa sulat po ni San Juan na kapag inaamin lang natin ang ating mga kasalanan, sinasabi natin ang ating mga kasalanan sa ating mga, uh, sa paglapit mismo sa sakramento ng kumpisal, ang Diyos po ay tapat sa kanyang sinabi na ang patatawarin ng kanyang mga inatasan, ang ating mga kaparian, ay patatawarin niya din doon sa langit. Kung kaya ang mga kasalanan natin na pinatawad na sa sakramento ng kumpisal, ay dapat na nating isipin na binigyan na ng kapatawaran ng Diyos mismo dahil sa paglapit natin sa sakramentong ito. And confession, pag-amin sa ating mga kasalanan, na kung saan talagang sinasabi natin, iniisa-isa natin, no, ang lahat ng mga kasalanan na ating nagawa. At ito po, no, ay pangatlong proseso lamang ng tinatawag natin, no, sa kabuuan ng tinatawag natin na sakramento ng kumpisal. No, tumungo po tayo sa pang-apat na proseso. Ito po sinabi ni Father Jeffrey na forgiveness. Okay? Bakit forgiveness? Ano ba yung uh, kahulugan nito, no? Again, forgiveness or pagpapatawad, no, ay ang bahagi kung saan ang Diyos po, no, sa pamamagitan ng kapangyarihan, sa kanyang sa kanyang kapangyarihan, no, na inatas, again, no, binigay sa ating mga kaparian sa pagpapatawad ng mga kasalanan, ay nagbubukas po ng pintuan para sa kapatawaran. So, nang dahil po, no, sa ito po ay naging uh, authority na ibinigay mismo ng Diyos sa ating mga kaparian, no, sa pagpapatawad ng mga kasalanan, ay ito po ang ating natatanggap sa tuwing lumalapit po tayo sa sakramento ng kumpisal.
Hindi lang po dahil sa, again, ito po yung obligasyon natin bilang isang Kristiyano, but then again, there is really a reason kung bakit lumalapit po tayo sa sakramento ng kumpisal. Dahil mismo, nais po nating mapatawad ang ating mga kasalanan, mabigyan tayo ng kapatawaran sa ating mga nagawang kasalanan, kaya lumalapit po tayo sa sakramento ng kumpisal. Forgiveness, nais nating matanggap ang pagpapatawad ng Diyos. Again, no, saan ba sa Biblia sinabi, no, na dahil sa paglapit natin sa ating mga kaparian ay pinapatawad na ang ating mga kasalanan, kagaya ng sinasabi, no, sa uh, ating katisismo? Malinaw po, no, na inatas ng ating Panginoong Jesucristo in John chapter twenty verse twenty-three. Again, kung ulitin po natin, sinabi na natin ito kanina, na kung pinapatawad ninyo ang mga kasalanan ng sinuman, sila ay pinapatawad sa kanila. Kung hindi ninyo pinapatawad ang mga kasalanan ng sinuman, sila ay hindi pinapatawad. That is the authority na ibinigay ng ating Panginoong Jesucristo sa ating mga kaparian upang nang sa gayon ay ang mga kasalanan na ginagawa natin ng paulit-ulit, no, ay paulit-ulit din ang pagpapatawad ng Diyos sa atin. As long as, again, no, hindi na natin inuulit, hindi na natin inuulit, no, ang same sin na nagawa natin. Kung kaya, nagkakaroon din, no, ng uh, tinatawag natin sa unang proseso na conversion. Una bes, nais mong lumapit sa sakramento ng kumpisal dahil nais mong magbago at nais mong bayaan ang lahat ng mga kasalanan na nagawa mo na. Sa pagkakataong ito, nais mong matanggap ang kapatawaran ng Diyos sa pamamagitan ng paglapit sa sakramento ng kumpisal. At dito nga po na ipapakita, na ipapakita at natatanggap po natin, no, ang biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay niya ng pagpapatawad sa ating mga kasalanan. Kaya dapat po natin itong ipagpasalamat sa Diyos. At dapat po natin itong, again, no, ikasiya dahil natatanging sa kaparian lamang ito ibinigay. So hindi po ito maaaring i-claim ng mga kapatid natin sa ibayong pananampalataya na nagsasabing uh, sila lamang ang uh, again, no, binigyan ng authority. Pero klarong-klaro po ito na ang authority na ito, no, ay pinagpasa-pasa mismo mula sa mga ating mga apostol hanggang sa ating mga obispo, at mula sa ating mga obispo, no, ibinigay sa ating mga kaparian upang nang sa gayon ay maipalaganap ang awa ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang awa sa atin, no, sa ating paglapit sa sakramento ng kumpisal. Sunod po dito, no, yung sinasabi dito sa Matthew chapter six verse fourteen to fourteen to fifteen, no? Sinasabi po dito, sapagkat kung inyong pinapatawad ang mga tao sa kanilang pagkakasala, ay patatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang mga tao, hindi rin kayo patatawarin ng inyong ama na nasa langit. You see? Connected pala, no? Yung uh, pagpapatawad na, ipina- na ibinibigay ng ating mga kaparian sa mga taong lumalapit sa sakramento ng kumpisal ay connected pala sa pagpapatawad ng Diyos mismo. So, dapat nating paniwalaan, no? At dapat nating tanggapin ang sakramento na ito. Nakagna sa iba yung pananampalataya sa mga kapatid natin, tutol na tutol sila dahil hindi dapat direct sa Diyos ang paghingi ng kapatawaran. No, tama naman po yan. You can go directly to God, pray to God, no, sa paghingi ng kapatawaran. At ginagawa rin po natin yung mga Katoliko, praying directly to God sa paghingi ng kapatawaran natin sa ating mga kasalanan, kasalanang binyal. Okay? So yan ang kasalanan na sinasabi rin ni San Juan na kasalanang hindi ikamamatay. Kung kaya, inirerekomenda ni San Juan na ipanalangin. Pero may kasalanang hahantong sa kamatayan. At sinasabi nga ni San Juan na hindi niya nirerekomenda na ipanalangin pa ito. So, ito po ay isang patunay what we call venial and mortal sin. Yes, we pray and uh, we confess directly to God ng ating mga binyal na kasalanan. Pero sa pagkakataon ng mga mortal na kasalanan, no? Mortal dahil grave sin, no? With uh, you you commit that sin with full knowledge and with full consent. Yan ang tinatawag natin na mortal sin, at kapag present pong tatlo niyan, masasabi nating mortal na kasalanan ang ating nagawa. At ang mortal na kasalanan ay dapat nating ilapit sa sakramento ng kumpisal. Sa, at saan po natin itong dapat ilapit? Sa mga kaparian na binigyan ng authority ng Diyos upang maihatid ang kanyang awa, no, sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal. Forgiveness. At yan, dahil nga sa may sakramento ng kumpisal, tayo po ay napapatawad sa ating mga kasalanan. At dapat po natin niyang ipagpasalamat sa Diyos dahil mismo sa kanyang uh, uh, naging kaparaanan ang ating mga kaparian upang maihatid, no, ang uh, kanyang pagpapatawad mismo sa atin na nakakagawa ng kasalanan. You see, mga kapatid, kaya ang pagpapatawad po ay isang biyaya talaga na ipinagkaloob ng Diyos sa atin sa pamamagitan po ng sakramentong ito upang ang isang tao, tayo ng mga mananampalataya, ay makaranas ng kapayapaan at pag-aalis ng pagkakasala.
Yan po ang katotohanan. And that's again, no, pang-apat na proseso ng tinatawag natin Sacrament of Confession. At ang panglima, sa sinasabi po dito ni Father Jeffrey, no, ay uh, itong tinatawag natin na reconciliation, okay? Or pagkakasundo. So hindi lamang po natatapos sa pagsasabi ng ating mga nagawang kasalanan, hindi lamang po natatapos dyan, hindi lamang po humahantong, no, sa ganyang proseso. But then again, meron pang tinatawag na reconciliation or pagkakasundo. At ano po ito? Ito po ay pagkilala sa bagong relasyon sa Diyos at sa komunidad.